Ito lang guys, oh, uh, kung nakikita niyo lang, umuulan na naman. Yan po mga kapatid, amin po naranasan. Umulan man bumagyo, lumaban kami para sa aming pong pamilya. Marami. Yan guys, good morning. Nandito naman tayo sa pier. Ito po ang ating po mga tropa sa ating pamamasada sa tuktok. Katulad nito guys, ito po ang ating gamit. Ayan. Mm. Mm. Okay guys, yan po yung sitwasyon ngayon na umadyo. Ano ngayon guys, ma umaambon, no? Umaambon-ambon na naman ngayon, araw ng Martes, Merkules pala, Merkules. Ayan na, pero yung sitwasyon natin ngayon ay wala naman po maging issue. Katulad ng mga traffic ay wala naman. Ayan, pero nakikita natin ngayon guys ay umaambon. Ayan na, pwede tayo pumasok na mo. Ambon na yan guys, oh. Pwede tayo pumasok sa ating po sasakyan. Yan po, oh, nakikita natin na yung ano ay humahangin-hangin ng konti. Ito po yung guys sa ating po mga katropa dito sa ating po likuran. Yan ang mga tropa ng tuktok, driver ng tuktok. Biyahe namin po ay L R T. Punta kami ng U N Robinson. Yan po aming mga katropa sa ating pong pagbibiyahe. Sa ngayon guys, dito tayo sa Pier fifteen ngayon nakapila. Yan guys, yung isa ay papaalis. Ayan. Yun doon sa unahan ay nakapila na. Yun doon po banda yung aming uh, pilahan. Doon tayo papasakay ng mga pasahero doon banda sa unahan na yun. Ayan po guys sa ating pong pinabibiyahe sa araw nito. Ito po yung aking ginagamit na ha? Do, do, do. Tuk-tuk.
Ayan. Ito yung pinapopogi niya. Yan, na pinapaganda niya yung tuktok niya guys. So, ito yung may-ari na, no? <laughs>
Sige.
Pogi. <laughs> Ito lang sa akin guys. Ah. Ayan. Ganito talaga ang buhay guys. Uh, buhay po ng mga tricycle o driver o motor driver o mga napamasada guys. Ganito ang talaga kanilang buhay. Umaraw man uma umuulan, kanila po ay nasasagupa katulad nito. Panoorin nyo lang guys. Ito lang guys, oh, uh, kung nakikita nyo lang, umuulan na naman. Yan po ang kaming po tinitiis dahil po sa aming pag-survive sa ating pong pangapamilya. Katulad yan guys, oh, umuulan na naman ngayon. Yan po ang ating pong sinusurvive ngayon. Kaya umulan man bumagyo, kasalubong namin at kasama na namin to sa aming pagbibiyahe. Umaaraw man amin pong kasama, umulan ay kahalo namin yon. Amin pong sina binabangga, amin pong sinasagupa, amin pong tinatalakay, amin pong dinadaanan. Katulad yan mga kapatid, ang buhay namin mga driver, dito po ito sa Pier fifteen, dito po sa Manila mga kapatid. Magandang morning sa inyo, mabuhay kayo lahat. Sa lahat po ng mga driver na hindi naman sumusuko, ah, ito po, mabuhay kayo. Yan po mga kapatid, amin po naranasan. Umulan man bumagyo, lumaban kami para sa aming pong pamilya. Maraming salamat. At shoutout po sa inyo lahat ang manonood. Maraming salamat.